Ano ba? Ba't nandito na naman kayo?
Ano ang problema niyo sa amin?
Siguro sinusundan niyo kami, no? Ano, tama na?
Kaguluhan to! Ikaw, Eden ha? Ikaw na naman! Pengi pong pangkain.
O ngayon, kung nagugutom ka, ano ako, grocery? Bangko?
Eden.
Hihingan mo?
Lumabas ka. Umalis ka sa kotse ko. Huwag kang umuwi ng bahay hanggang hindi ka nagbabago.
Okay, fine.
Alam mo, masarap sa pakiramdam yung meron kang magandang ugali.
O ano, Eden?
Tuloy yung plano. Babakasyon tayo.
Siyempre, di ba anak ka ng mayor?
Kaya nga.
I know, right? Ibig yung sabihin mayaman ako. Alam ko namang mga medyo mayaman na kayo eh. So, ano, Europe na lang tayo?
So, game tayo?
Go!
Game na kayo kasi alam ko naman di nyo afford sa ibang bansa. Kaya doon lang tayo sa mga medyo pipitsugin kasi nga medyo mayaman na kayo. At saka, teka lang, baka naman dumidikit lang kayo sa akin kasi mayaman ako. Anak ako na mayor.
Ano ka ba, Eden? Kaibigan mo kami.
Kaya nga, kaibigan mo kami. Ano ka ba?
Siguraduhin yung hindi kayo plastic ah.
Uy, may baon ka ba dyan?
Oo, meron. May daing ako dito.
Uy, pwede ba maghati na lang tayo?
Bakit?
Wala akong pera eh. Wala akong pamasahe lang yun nandito eh.
Sige, hati na lang tayo.
Yan, salamat.
Tingnan nyo, may dalawang babae oh.
Yung mga ano? Oh my God, yung mga probinsyana.
At saka gusto kong ma-entertain ngayon eh. Ano?
Game kami dyan. Tara.
Let's go.
Tulungan niyo ako ah.
Eden, mga chapita yo!
<clears throat> Kaya nga eh, ayan, nangangati na ako.
Ang baho nga dito eh. Ano ba yun?
Kaya nga, ano ba mga problema niyo
Ano
Sa amin?
Ano ba?
Problema niyo sa amin?
Dito ka, huwag kang lalapit. Ano ba? Ba't nandito na naman kayo?
Ano ang problema niyo sa amin?
Siguro sinusundan niyo kami, no?
Wala kaming ginagawa sa inyo ah.
Anong hindi? Di ba sabi ko sa inyo dati, ayoko makita yung mga pagbumukha niyo. True. Papangit!
Ay!
Di ba? <laughs> Parang
Ano ba? Tama na!
Ay, tama na! Tama na daw! Ano? Tama na?
Kaguluhan to! Ikaw, Eden ha? Ikaw na naman! Hindi ko na itutuloy yung ugali mong to.
Eh, di ba ko itolerate?
Ngayon, kayong lahat. Office ko ngayon na!
Office na kayo na! Tara na, girls!
Hello?
Hello, magandang hapon po. Ito ba si Mrs. Ferreira?
Yes, opo. Sino po ito?
I'm the principal dito sa school na pinapasukan ni Eden.
Oh, kamusta po?
Gusto ko sana ipaalam sa inyo na suspindihin namin dito si Eden ng for 2 weeks.
What? Ano na naman ang ginawa ng anak ko?
Kasi grabe po yung pambubuli niya, yung mga kaklase niya. Hindi lang yung mga kaklase niya, pati yung mga teacher niya.
Ganun po ba? Nako, ma'am. Sobrang pasensya na po sa mga nagawa ng anak ko.
<sighs> Di bale po, huwag po kayo mag-alala. Pagsasabihan ko po siya mamaya. Mag-uusap kami.
Kung gusto niyo po, ma'am, dumiretso na lang po kayo dito sa office para pag-usapan natin.
Ay, ang init. Mami, pa-aircon nga. Init naman eh.
Eden, tumawag sa akin yung principal ng school. Ano na naman to?
Ano?
Sino na naman ang binuli mo? Sino na naman ang hindi mo ginawa ng maganda sa school? Balita ko eh, isususpende ka niya. Ano na naman to?
Mami naman kasi, mga hampas lupa naman talaga yung mga binuli ko doon, no? Tsaka bagay yun sa kanila. Papangit.
Hindi ka na ba talaga magbabago na ugali mo, Eden?
Ba't ako magbabago? Eh, eto na ako eh.
Ate, ate, pengi pong pera.
Anong pera?
Pengi pong pangkain.
O ngayon, kung nagugutom ka, ano ako, grocery? Bangko?
Eden.
Hihingan mo?
Sige na ate, kahit konti lang.
Huwag mo ako pigilan, Mami. Totoo naman, di ba? Tignan mo nga yan pagmumukha niyan. Hampas lupa.
Kahit konti lang po.
Sige na.
Konti lang po. Wala akong pakialam. Umalis ka dito.
Eden, tumigil ka na. Sige na, sige na. Sa huling pagkakataon, hindi ko na ito tolerate to.
Eh di mas maigi.
Ah, ganon. So, kaya mo na sarili mo ngayon?
Oo naman. Tsaka marami akong mga kaibigan, no?
Ah, okay. Kaibigan mo, pinagmamalaki mo. O ngayon, sige. Ito na yung huli. Umalis ka na pamamahay ko. Wala kang dadalhin. Lahat ng cards mo, canceled lahat yan. Okay? Pati pera mo, wala.
Ganon?
No, ganon.
Okay lang. Marami akong kaibigan na mayayaman. <laughs>
Pinagmamalaki mo talaga yung kaibigan mo, ha? Sige, tingnan natin kung hanggang saan ka. O ngayon, marami kang kaibigan, di ba? Sabi mo, lumabas ka, umalis ka sa kotse ko. Huwag kang umuwi ng bahay hanggang hindi ka nagbabago.
Okay, fine. Waiter.
Hello po, magbabayad na po kayo?
Obvious ba?
Cash po ba o card?
Card, of course. Mayaman ako eh.
Ah, sige po.
Ang tagal naman.
Eh, ma'am, decline po kasi eh.
Ano? Anong decline?
Eh, ma'am, nakalagay po kasi dito insufficient balance.
Ano? Ulitin mo.
Eh, ayaw nga po talaga eh.
Anong ayaw? Akin na nga yan.
Ah,
Baka sira yung machine nyo. Eh, kakalagay lang ng pera nito kanina.
eh, hindi po ma'am, talagang, baka naman po yung card ninyo walang laman.
Ito, walang laman. Ang yaman-yaman ko.
Ang yabang-yabang niyo pong magsalita tapos wala naman palang laman yung card niyo tsaka wala pa kayong cash. Kaya kailangan bayaran yung kinain ninyo. Ma'am, kung wala po kayong pambayad, kailangan maghugas kayo.
Ako, pag-uugasin mo? Hindi nga ako naghuhugas sa amin eh.
Eh kaya nga po kayo nandito, kumain, nag-order, wala kayong pambayad, kaya maghuhugas po kayo.
Wala ka man tiwala sa akin, hindi mo ba ako kilala?
Yabang-yabang mo, tapos di ka naman pala makapagbayad. Kailangan maghugas ka doon.
Ang lakas naman ng loob mo. O sige, huhugasan ko, pero ito lang kinainan ko.
Hindi pwede kasi ang mahal-mahal ng in-order mo, kaya maghugas ka doon. Yabang-yabang mo.
Ayan.
Ano, AR, anong plano mo?
Mag-shopping tayo.
Ay, gustong gusto ko yan. Alam mo, yes!
Favorite natin.
Alam mo, gustong gusto kong bumili ng damit.
Saka kumain na rin tayo sa restaurant na mamahalin. Go, di ba?
Di ba may party tayo mamaya?
Ay, oo nga, kailangan natin ng bagong damit.
Girls, pinalayas ako ng mama ko eh.
Ay, homeless ka na?
Okay lang ba doon ako muna sa inyo tumuloy?
Poor ka na ngayon?
Girls, hindi ako poor. Pinalayas lang ako. Grounded.
Eden, bawal sa bahay yung homeless, mga bahay namin doon.
Allergy kami dyan.
Talaga ba?
Sorry, girl.
Ngayon ko lang narinig sa inyo nangangati kayo sa mga katulad ko na homeless. Ano ba? Tulungan niyo na ako. Friends ko kayo, di ba? Sabi niyo hindi kayo plastic sa akin. Friends ko kayo.
Ngayon, hindi na tayo friends kasi wala ka ng pera. Tara na nga!
Tama, magsha-shopping pa kami.
Hoy, Pam! AR!
Bye!
Allergy ako ang nangangati sa inyo.
Sis, ayun yung babae niya.
Pinag-uusapan niyo ako?
Anong problema mo? Ba't nandito ka?
Eh kasi ganito, gusto kong magkaroon tayo ng agreement. Bigyan niyo ako ng pera, pero hindi ko na kayo bubulihin.
Pera? Bakit? Naghihirap ka na ba? Eh, di ba mayaman ka?
Hindi ako naghihirap. Kung hindi niyo ako mabibigyan ng pera, edi patirahin niyo na lang ako sa bahay niyo.
Hmm? Ba? Sinuswerte siya, ha?
1 week lang naman. Ano masama doon?
Di ba nga, sinasaktan mo kami. Tapos, binubuloy mo kami. Gusto mong tumira sa amin?
Kaya nga, yun na yung agreement, di ba? Kung patitirahin niyo ako, bibigyan niyo ako ng pera, hindi ko na kayo bubulihin. Ano? Ano?
Aba, humanap ka ng bahay mo.
Siguro.
Huh? Tara na nga.
Sama na ugali niyo. Kala mo kabaitan, masama pala ng loob. Ang lamig-lamig. Saan ako matutulog nito? Pagod na pagod na ako. Sino tutulong sa akin? Pwede na siguro dito.
Miss? Miss?
Ano ba? Ikaw na naman! Pabira naman buhay ito. Mga pangit! Lagi ako sinusundan! Allergic nga ako, di ba? Sinabi ko kay Shikirin niya. Ah!
Kaya lang naman ako lumapit para bigyan ka ng jacket.
Baka naman magnakaw ka sa akin.
Baka kailangan mo ng panlamig kasi kawawa ka naman, nag-iisa ka dito. Pwede mo tong gawing unan, pwede mo tong gawing pangkumot. Sige na.
Eh baka naman kani-kanino yung ninakaw mo.
Hindi ko ninakaw to. Gamit ko to. Pagtiyagaan mo na, to lang kasi may bibigay ko sa'yo, wala akong kumot eh.
<laughs> Ba't bang bait-bait mo sa akin?
Kasi mahirap na nga ako. Wala na nga akong pera, wala na akong bahay, tapos pangit pa yung ugali ko. At least kahit kagandahang loob, meron ako na mapakita ko sa mga tao. Sige, iwanan na kita dyan. Magpahinga ka muna dyan.
Sige, umalis ka na. Baka mga tipahoy. Ano ba yan? Ano ba yan? Saan ako nito kakain? Gutom na gutom na ako. Ay, ma'am, palimos po. Sama ng ugali. Kala mo mga kagandahan. Ano ba yan? Sakit-sakit na ng tiyan ko. Baho-baho ko na, isang linggo na ako walang ligo eh.
Miss, ibinili akong tinapay tsaka tubig para sa'yo. Kumain ka muna. Kasi alam ko hindi ka pa kumakain. Lagi kitang nakikita eh. Alam kong wala kang pera.
Sigurado ka ba bago yan? Eh baka naman tinusukan mo yan ng lason.
Bago yan oh, kabibili ko lang. Bumili ako doon yung napalimusan ko. Sa'yo na lang. Busog naman ako.
Thank you ha.
Kaya sa susunod, ayusin mo yung ugali mo at baguhin mo. Alam mo, masarap sa pakiramdam yung meron kang magandang ugali. Kasi ang pera, hindi yan natin madadala at hindi natin ikayayaman yan.
Salamat ulit sa mga pangaral mo ha. Tsaka tatandaan ko yun. Tsaka na-realize ko, mahirap pala kapag, ayun, mayabang ka. Tsaka dapat sa anumang sitwasyon, mayaman ka man, dapat mapagkumbaba ka sa kapwa mo tao.
Sana, may natutunan ka sa mga nangyari sa'yo.
Sige na, tama na yung pagpapangaral mo sa akin. Kain na tayo. Hati tayo.
Sige na, sige na, kumain ka na.
Ano ba? Ikaw nagbigay, hati tayo.
Busog na ako.
<laughs> Kumain ka na kasi. Ang sarap pala nito. Ngayon ko lang ito natikman.
Dali lang ha, may tatawagan lang ako.
Sige.
Hello, ma'am. Mabait na po siya. Natuto na po siya sa mga pagkakamali niya. Punta na ka na po dito, ma'am.
May cellphone ka?
Mm.
Baka sindikato ka ha?
Hindi. Ayan na pala siya.
Mami?
Ma'am, mag-usap na po kayo.
Kakonsyaba mo yun? Paano nangyari yun?
I can do anything.
Sorry, Mami ha, kung naging pasaway ako.
Minsan kailangan mong pagdaanan yan para lang matutunan mo na hindi sa lahat ng oras ng mga taong nasa paligid mo, hindi nababase kung sino yung dapat mo pakitunguhan dahil meron sila o sino yung dapat mo hindi pakitunguhan dahil wala siya. Pero sa huli, natatandaan mo kung sino yung wala, siya ang nandyan para sa'yo.
Kaya nga eh. Pero ang galing ah. Natuto ako dun.
Alam mo, marami ka pang dapat matutunan sa buhay.
Sige na, Mami. Tara na. Dami mo sinasabi. Baho-baho ko na.
Oo nga, mabaho ka. Maligo ka na.
Allergy na ako dito. Isang linggo.
Halika na. Pero mahal kita.
Nakasurvive ako.
Salamat.
Thank you din.